Ayan mga boss, problema nyo rin ba yung inyong rice cooker na kahit hindi pa luto yung inyong sinaing ay bigla na lang siyang tumataas yung kanyang switch kaya nagiging hilaw yung inyong kanin? Tara mga boss, at tuturuan natin kayo kung paano natin itong gawin. Una, tanggalin lang natin yung tatlong uh, screw na yan sa ilalim ng ating rice cooker. Ayan, may tatlong screw tayo dyan. Then makikita natin dyan na sa may gitna yung uh, magnetic switch. Ayan mga boss, uh, yun lang ang papalitan natin, madali lang yan. Ito yung papalit natin mga bago. Bagong bili natin to sa Shopee. Ayan mga boss, madali lang tanggalin yan. Uh, una, gagamit tayo dyan ng pliers. Ayan, uh, ikutin lang natin yung pinaka... Ikutin lang natin yung pinaka-lock niya. Ayan. Itapat natin sa butas. Ayan, tatlo yan. Tatlong lock yan mga boss. Ayan, after nyan, ayan, pag natanggal natin, ayan na yung uh, tinanggal natin na luma. Ayan, medyo kalawang na siya, kaya siguro hindi na gumagana. Ayan, automatic siya tumataas. Ayan, nasa gitna yan boss. Mga sa gitna ng ating rice cooker, yun yung papalitan natin. Hindi natin kailangan tanggalin yung pinaka-case niya. Ayan, mga boss, ayan. Uh, napalitan na natin. Okay na to. Pwede na tayo magluto dyan. Ayan na mga boss, gumagana siya. Mm, ayan, umangat na yung ating uh, rice cooker na naluto na yung ating sinaing. Ayan, naluto na. Kaya hindi na tayo mapapagalitan ni Missus Salamat.